Nilinaw ng Makilala Police na walang nakitang foul play sa pagkamatay ng isang buntis na estudyante sa loob ng kanyang boarding house sa Barangay San Vicente, Makilala noong December five. Ayon kay Police Lieutenant Jay Sarda, Deputy Chief of Police ng Makilala P N P, nadiskubre ang bangkay matapos mag-report ang caretaker. Sa investigasyon, lumabas na mag-isa lamang sa boarding house ang biktima habang ang kinakasama nito ay nasa Tacurong para magtrabaho. Batay sa initial findings ng crime lab, ang estudyante ay posibleng nagle-labor na pero hindi ito nakahingi ng tulong hanggang sa malagutan ng hininga. Dagdag pa rito, blood loss o matinding pagdurugo ang sanhi ng ikinamatay ng buntis. Dagdag ng pulisya, walang sugat, walang senyales ng pananakit at walang indikasyon ng anumang krimen sa katawan ng biktima. Hindi rin umano dumaan sa prenatal check-up ang babae dahil itinago nila ng partner nito ang pagbubuntis mula sa pamilya.
Based po sa assessment sa ato personnel sa crime lab na loss of blood yun ang kamatayan tungod kay siguro kabuwanan niya na, then gigawas siyang bata, then wala siya sa hospital and somehow nangay siya tabang ta sa silingan pero layo ang mga silingan mo na nga uh, ang cause of death niya gud is loss of blood gid siya.
Tumanggi naman ang mga kaanak na isailalim sa autopsy ang naturang bangkay. Samantala, naging kontrobersyal ang kaso matapos kumalat sa social media ang mga haka-hakang may krimen sa likod ng pagkamatay. Giit ng P N P, one hundred percent na natural cause ang dahilan at dapat ay umiwas ang publiko sa maling impormasyon.
one hundred percent wala yung foul play na based sa among assessment o sa crime lab. But still, we are conducting follow-up investigation para makakonclude kita nga walay foul play. Bisa sa social media karon, ako hangyo na pud sa mga nagapost. Dili pud sila basta-basta pud mag-insinuate sa isa ka sitwasyon tungod kay wala pa sa facts pud nga ginagunitan.
Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.